<clears throat> Di ba guys, may booking agad ako sa SM Marikina. Airspeed. Mabilis ba dito? Unti lang ba to? Oh, one item lang. Tang ina mo, isang box. <laughs> Demand pala ito. Isang deliver na ito. Lapit lang oh. Tara G, tara G. Punta na agad natin. Baka makahabol pa tayo sa incentive eh. Malay natin. Hindi natin masabi ang incentive. Iwan pala ako sa. Thank you. Dito pala ito sa ano. Anong street ba ito? Pataragis yun. Santa Lucia Subdivision. Ano ito? Hindi ko alam kung anong street to. Amang Rodriguez ata ito. Hindi ko alam eh. Somewhere in Pasig. Basta you know, I'm here in somewhere in Pasig. <laughs> Ano kasi yan? Hindi mahilig magtanda ng pangalan ng street. Basta natatandaan ko kung saan ako nag-deliver. Goods na yun. Pinatanggal yung helmet ko kanina ni sir. Sabi ko naka-vlog kasi ako eh. Pinapatanggal ko, private daw yun. Ah, okay. Wala namang masama. Sumunod. Siyempre, baka may matanggal si sir sa trabaho. Sumunod na lang tayo. Huwag tayong gagawa ng makaka-apekto sa ibang tao. Kung sinabing bawal, bawal! You know it's you know. Pag bawal, bawal daw. Pero nag-vlog pa rin ako, di ko lang pinatay yung camera ko. Eh, hinubad ko lang yung helmet. Pinahubad lang niya naman eh. Hindi niya naman pinatanggal yung camera ko. <laughs> Masunurin ba? Abot pa ba to? 35 minutes. Pag na-drop ko to, pandagot eh, ibig sabihin naka ano na to. Airspeed. Uy. Wait, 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 wait. Ang dami student oh. Ay, ay, putik. <laughs> Ito senior ah. Paano kayo? Kita niyo ba yung auto shoes? Takot naman ito mo. Ge, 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 ge. Ito. Oh, puta nga. Uy, may truck! Putik. Yee! Tayo, tuloy naman ang truck na to. Tuloy mo. Ba't lumabas ka na? Pwede na ba lumabas? <laughs> Tuloy, nakakatakot eh. Yung mic ko, di ba mahuhulog? Eh, LRT. Maliligaw dito sa Marikina, SM Marikina, ituturo ko sa inyo kung saan dito yung delivery rider parking, guys. Madali lang naman matanda yung delivery parking dito sa ano eh, sa SM Marikina eh. Ito, papasok, papunta rin tong Cubao. Papunta tong Cubao. Babaling ka lang, papasok ka lang ng mall. Tapos, may pababa doon. Ayan, hintay lang natin sa video ko. Dito yan guys, yan. Papasok ka dito. Kakanan ka na rito. Pag nakita mo yung dalawa yung Cubao sa Libis Pasig niyan, kumakanan ka pa dyan. Ayan, yung pinasukan ng kotse na yun, yan. Yung roadway subject flooding, huwag ka dyan, dito ka sa kanan. Yan, pasok ka dito sa mall. Tapos may tatlong daanan dito. Baka malito ka guys. Yan, tatlo. Yan. Ang delivery rider dyan, dito sa pinakadulo. Yan. Mall parking kasi yan. Tapos ito, sa bayan. Ito, dito yung mga delivery rider. Sa pinakakanan. Pangatlo. Tapos pagbaba mo rito, hindi ka kakanan, kakaliwa ka guys.
Kakaliwa ka dito. Yan. Pagkaliwa mo, diretso yung mga to. Makikita mo na rito, may mga nakapark na motor dito. Yan, yung bus na yan, yan, may terminal dito ng bus. Tapos, dito na, yan, yung mga may naghihintay dito, terminal kasi ito eh. Ito, yan, ito na yung mga parking ng motor ng delivery rider, yan. Tenant, delivery rider, parking only, yan. So, dito ka na magpa-parking, diba? So, yun lang guys, sana makatulong. Babos!